Uman gay a ipembitiala. Endia? Di ku katawan.
Hindi ko alam.
I don't know.
Endanun den.
Di bale na lang.
Never mind.
Endaw i kiug u, sekanu i mataw.
Bahala kayo.
Whatever you want, it's up to you.
Saki bu.
Ako na lang.
I'll do it.
Limu aku den.
Aalis na ako. Mauuna na ako.
I'll be going now.
Sia ka den.
Halika dito.
Come here.
Itiak nengka sa Coke.
Ikuha mo nga ako ng Coke.
Bring me a Coke.
Ukay ka i pintu.
Buksan mo ang pinto.
Open the door.
Pintui ka i paliwangan.
Isara mo ang bintana.
Close the window.
Apa ka pan.
Sandali lang.
Please wait a moment.
Munut kanu sa laki.
Sumama kayo sa akin.
Come with me.
Entain i kaped nengka?
Sino ang kasama mo?
Who is your companion?
Kilala nengka su mayor sa namba a inged?
Kilala mo ba ang alkalde sa lugar na iyon?
Do you know the mayor of that place?
Kilala ku sekanin sa palas bu.
Kilala ko siya sa mukha.
I only know him by sight.
Entain i ngala nin?
Ano ang pangalan niya?
What is his name?
Nalipatanan ku den.
Nakalimutan ko na.
I forgot.
Di ku kasabutan.
Hindi ko maunawaan.
I do not understand.
Ngin i nia ba?
Ano ito?
What is this?
Ngin i namba?
Ano iyan?
What is that?
Ngin entu ba?
Ano iyon?
What is that?
Entain i kipinsil sa nan?
Kaninong lapis iyan?
Whose pencil is that?
Kanu?
Kailan?
When?
Entain?
Sino?
Who?
Entain i kigkua lun?
Kanino?
Whose?
Endaw?
Saan?
Where?
Enduken?
Bakit?
Why?
Panun?
Paano?
How?
Enduken ka di?
Bakit hindi?
Why not?
Edsaumani ka su pedtalun nengka.
Pakiulit mo nga ang sinabi mo.
Please repeat what you said.
Mapakay a unutan aku nengka?
Maaari mo ba akong samahan?
Would you please accompany me?
Aden ku tan nengka mageleb?
May barya ka ba?
Do you have any small change?
Penggagan aku.
Nagmamadali ako.
I'm in a hurry.